Bibili ako, guys, ng itlog, guys. Lagyan natin ng crispy fry. Kasi masarap yan, guys. Guys. Kasi ilang araw, guys, na ano pa, guys, ko yan. Makulimlim pa. Bibili lang tayo ng itlog. Ako. Parang walang tao. Ay, sarado. Ayan. Bumili tayo ng egg. Simpleng agahan lang, guys, sa probinsya. Kasi yan ang palaging nauulam namin, guys, tuwing umaga. Egg, itlog.
Itlog, magkano ang itlog? Duha. Yan, Bombay?
Wala.
Oh, wala pa. Oh, ito, singko. Naka may crispy fry?
Na.
Pila?
25.
Isa po. Hindi. Ang isa pud ka kuan, isa ka kanang palmolive green. O isa ka wings na powder.
Guys, ang tagal. Tagal mag-ano, guys. Ang tagal magbigay tayo. Yan, guys, maganda na yung ano, yan. Yan. Yan, guys, ayan. Yan, ang ganda ng ano, guys. Maganda na yung panahon, guys. Tagal nagbigay. Kainis.
Tagal talaga, guys. Yan, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Dito na tayo sa bahay, guys. Ayan. Lagyan natin ito, guys. Lagyan na natin, guys. Lagyan natin ito, guys. Ayan. Dalawa lang yung binili ko, guys, kasi may ulam naman kagabi. May ano naman, guys, may yung isda na naman kagabi, guys, yung ano. Ganito lang, guys. Ayan, guys. Imikos-mikos lang yan, guys. Mikos-mikos, ayan. Mikos-mikos, tapos lagyan muna natin ng Magic Sarap. Uy. Tikim na natin ng konti, guys. Konti lang kasi maano naman yung ano. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Ayan, asin. Para siya maging timplado. Konting asin lang ilagay, guys. Kasi ano naman siya. Yung timplado naman siya, guys. Tapos, lagyan natin ng ganito. Ay. Crispy fry. Sa inyo na yan, guys, kung gusto nyo ng ano, yung maanghang. Kasi ako, guys, hindi ako mahilig sa maanghang kasi pati yung mga anak ko, guys. Kaya ito ang binili ko yan. Masarap siya, guys, yung itlog paglagyan mo ng, mas masarap siya, guys, paglagyan mo ng sibuyas bombay. Yung sibuyas baga, kaso wala dyan, guys. Yun, kasi doon ako bumili kasi yun lang ang maagang nagbubukas na tindahan. Yung iba kasi mamaya pa. Kaya doon ako. Eh, wala, naubusan siya ng bombay. Kaya ito na lang ilalagay natin. Ayan. Nasa inyo lang kung ubusin yung isang ganito. Eh, sa akin, ano lang, hatiin ko kasi madami naman. Kasi mamaya ganito rin ako, lalagyan ko ng, ay, yung isda, ganito ako. Yan. Sa inyo lang yan, guys, kung lalagyan nyo ng madami. Sa akin, konti lang, guys. Ayan, guys, ayan. Sarap yan, guys, lagyan nyo ng ganito. Teka, ano yun muna natin.
Ganituhin ko, guys, kasi namumuo yung iba, guys. Hindi siya maluluto pag namumuo. Ayan. Naka, ano na ba kayo nito, guys? Nakatikim na ba kayo na ganitong luto, guys? Kasi ganito kami minsan, guys, magluluto, minsan hindi. Kasi nga, ano kasi yan, yung fry, yung crispy fry, maano siya, na, ayan. Sa inyo na yan. Ay, Lord. Yan. Ilagay na natin siya. Ilagay na natin siya sa mantika. Eh, ano muna natin siya, guys. Ayan. Pasensya na kayo, guys, kasi ako lang nagkamera. Kung ano, guys. Ayan. Ayan. Parang din siyang itlog, guys. Para siyang itlog. Ayan. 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 See? Ayan. Ano muna natin. Ayan, guys. Pasensya na kayo sa aking munting kaha, guys. Ayan, guys. Ayan, diba? Sarap yan, guys. Pinituhin niyo guys, sa inyong kuan, ano, itlog. Diba? Sarap yan, guys.
So ngayon, ito natin siya ilalagay. Ano yun muna natin guys, baliktarin. Yeah. Ayan. Ayan. Oh, di, nag-brown brown na siya. Masarap yan. Napakasarap talaga yan guys. Ayan guys. Yan, pasensya na kayo sa abuhan namin guys kasi mamaya pa ako maglilinis guys. Kasi kagigising lang natin. Yan naman gawain natin araw-araw guys, magluto sa ating. Oh, see? Oh, di ba guys? Ayan. Oh, luto na. Ayan. So ngayon, ano na natin guys, ilalagay na natin sa no, kasi magkahain na ako guys, kasi kakain na kami. So, ayan guys. Ayan. So, ayan na guys. Ayan. Ayan na guys. Ayan. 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 See? Ayan guys. Among sud ano? Isda po na. Crispy fry guys ang sudan. Itlog with crispy fry.
Eh, kita na. Kita namin.
Ito na bro.
Guys, titin guys ha.
Ano? Madunggan gani ka sa Mahaw, kain tayo guys.
Oh, murag uwak mahaw.
Mahaw.
Iso lang. Mahaw. Murag uwak.
Mahaw.
Noy, mahaw. Mahaw. Isa mo pagkakuanan.
Mana oh. Tidak ada hugasan.
Plong, tanawa, kan ba plong?
1 minutes na.
1 minute na? Yeah, bye-bye. Thank for watching.
Kautot ang asawa.
Kaya hanggang dito na lang yung video ko. Maraming maraming salamat sa nag-subscribe, sa nanonood. Maraming maraming salamat sa nagsuporta. Sana hindi kayo magsasawa sa munting vlog ko, sa munting channel ko. Sana patuloy kayong nakasuporta, nanonood. Kaya hanggang sa next video ko, sa maraming maraming salamat.